Pagbabalik ni Miguel Tabuena, isang panalong may puso. Sa gitna ng init ng araw sa Manila Southwoods Golf and Country Club, isang nakaka-inspire na tagpo ang nasaksihan ng mga manonood. Matapos ang ilang buwan ng pahinga dahil sa injury, bumalik sa aksyon ang Filipino golfer na si Miguel Tabuena at hindi lang basta bumalik, kundi nangibabaw pa sa International Series Philippines. Para kay Tabuena, hindi lang ito isang panalo sa iskor. Isa itong personal na tagumpay laban sa sakit, duda, at takot na hindi na muling makabalik sa dating porma. Ipinakita niya na sa kabila ng pisikal na hamon, hindi kailanman nawawala ang determinasyon ng isang atleta na may pusong Pilipino. Sa bawat palo ng kanyang golf club, ramdam ang kombinasyon ng disiplina, tiyaga, at pananampalataya. At nang tuluyang makamit niya ang championship title, umalingawngaw ang sigawan ng mga Pinoy fans, hindi lang dahil sa galing niya, kundi dahil sa inspirasyon na dala ng kanyang pagbabalik. Ang panalong ito ay hindi lang personal na milestone, kundi morale boost para sa buong bansa. Sa panahong maraming Pinoy athletes ang lumalaban sa international stage, pinatunayan ni Tabuena na ang Pilipinas ay kayang magtagumpay sa kahit anong larangan, kahit sa sport na hindi palaging nasa spotlight. Bukod dito, nagbukas din ang kanyang tagumpay ng panibagong pag-asa para sa sport tourism sa bansa. Habang dumarami ang mga international tournaments na ginaganap sa Pilipinas, mas nakikilala tayo bilang destinasyon para sa mga world-class golf events. Isang magandang hakbang para sa ekonomiya at para sa mga lokal na manlalaro na nangangarap sumunod sa yapak ni Tabuena.
Mula sa injury hanggang sa podium, mula sa tahimik na laban hanggang sa malakas na palakpakan, si Miguel Tabuena ay patunay na ang tunay na panalo ay yung hindi sumusuko and